Magandang umaga, mga kasangga. Ako nga po pala si Police Corporal Jerwin Relano at kasama ko po si
Patrolman Albert Fidelis. Samahan niyo po kami sa ika-26 celebration ng Indigenous People Month dito sa Subic Bay Freeport Zone. Mga kasangga, tara na!
Kaya tara na!
Good morning po sa inyong lahat. Ngayong araw po na ito ay mag-celebrate po kami ng IP Month Celebration. Ito po ay sa pangunguna ng NCIP, the National Commission on Indigenous People, na kung saan po ay taon-taon sa buwan ng Oktubre po ay isineselebrate po natin ang ating mga kapamilyang Aetas dito po sa Olongapo City. At ngayon po, kung makikita po ninyo sa aking likuran, ang kick-off activity po ng IP Month natin ay ito pong tinatawag nating IP Parade, na kung saan po makikita niyo po na nakasuot po sila ng kanilang mga cultural attire. Susundan po ito ng isang maiksing programa na gaganapin po sa Triangle maya-maya po after ng parade. So sa Triangle po, may mga activity po tayong gaganapin dyan tulad ng mga kadang-kadang, katulad po ng mga laro ng lahi, sack race, meron din po mga singing contest, dance contest, basketball, at iba't iba po pong mga activity para po sa ating mga Aetas. Ito po ay paraan natin para maramdaman natin na sila po ay importante at mahalaga sa ating komunidad. Kaya po inaasahan po namin na sa inyo pong lahat ay maipakita po natin ang ating mga suporta sa ating mga kapatid na Aetas. Salamat po.
At ngayon po ay kasama natin ang ating City IPMR na si Kagawad Nestorio Pablo upang ipaliwanag po sa atin ang kahalagahan po nitong ating activity ngayong araw.
Okay ma'am, magandang umaga. Magandang umaga sa ating mga nanonood.
Magandang umaga po.
Actually, taon-taon naman ay pinagdiriwang natin ang buwan ng mga katutubo, hindi lang sa Olongapo, kundi sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ito ay upang ipakilala ang karapatan ng mga katutubo na naaayon doon sa Batas IPRA, yung Indigenous Peoples' Rights Act of 1997, na kung saan andoon lahat ng mga pribilehiyo ng mga katutubo natin. At kasama dito o katuwang dito ang ating mga ahensya ng gobyerno, katulad ng mga Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang ating PNP, ang ating Agriculture, ang ating DPWH, ang DOH, ang PhilSys, ang PhilHealth, ang SSS, at marami pang ibang mga katuwang namin para ipagdiwang ang buwan ng katutubo ngayong Oktubre. At ang layunin nito ay pag-ugnay-ugnayin ang ating mga katutubo at makita kung ano yung kahalagahan ng pagdiriwang ng ika-26 na taunang pagdiriwang ng ating Indigenous Peoples' Rights Act of 1997.
Ayan. At ito pong ating mga kapatid na Aetas po ay nanggaling po saan?
Sila ay nanggaling sa ating mga bulubundukin katulad ng Mampueng, Tralala, at ng Iram, ganun din ang Maliwakat.
At hinanda talaga namin yan sa tuwing dumarating ang ating buwan ng katutubo, kapistahan ng katutubo. Hinahanda namin yan upang ipakilala na buhay pa ang kultura ng mga katutubo. Pangalawa, upang proteksyonan ang karapatan nila. Katuwang din ang ating mga PNP at ang ating Philippine Army na umaakyat sa bulubundukin para tignan at obserbahan kung ano ba ang pwedeng maitulong sa kanila.
Ayan, napakaganda po pala talaga at ito ay napapangalagaan po natin ang ating mga kapatid pagdating po sa ating mga indigenous people. Maraming maraming salamat po.
Thank you, Madam, sa iyong pagkakataon na ma-interview ako bilang isang inyong guest. At nawa lahat po ng mga manonood at nanunood dito, no? Itaas po natin ang dangal natin mga katutubo sa pamamagitan ng pagsuporta ng mga PNP at ibang ahensya ng gobyerno sa katahimikan, kapayapaan, higit sa lahat, kaayusan ng ating lahat.
Yes.
Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.
At yan nga po ang naging activity namin ngayong araw na ito. For more updates para sa Olongapo City Police Office, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe sa aming official YouTube and Facebook page.
At laging tatandaan, basta pulis ka po, disiplinado.
Disiplinado!